So, what's up mga bro? Ihatid na natin si Os sa school niya dahil palate na naman siya! Hey! Nako, Diyos ko Lord, ganito pa lang maging tatay. Ganito pa lang maging parents. Os, bilisan mo!
Bilisan mo po.
<laughs> Ako pa ngayon! Ako pa ngayon ang mabagal! Tignan mo nga! Oh, ako pa mabagal ngayon? Oh! Tara na! Ihatid na natin ikaw! Bye-bye! Oh, nagawa mo pang maglaro, Os! Nagawa mo pang maglaro! Tara na! <laughs> Oh, bye-bye ka na! Let's go to school na!
Bye-bye!
So yun bro, kakarating ko lang dito at maaga pa pala siya. <laughs> Hey, prepare lang kami bro. At may pupuntahan kami ni Bobby. Sing ko. So let's go mga bro! Nakagayak na kami at habang nasa school si Os ay may pupuntahan kami ni Bobby. Bibili siya ng mga gamit pang bake. Let's go!
Bye! What's up, vlogger?
Let's go! Woo! So papunta na kami bro sa bilihan ng mga gamit at ingredients for baking. Nako! Kung natikman nyo lang bro yung mga ginagawa niya. Masarap bro. Ang sarap. Sobrang sarap bro. Kaya tulad ng pagsuporta niya sa mga ginagawa ko, sa mga kabaliwan ko, hayaan niyong iparamdam ko din kay Bobby yung suporta ko sa kanya. Naniniwala ako sa mga ideas niya bro. Sa mga dreams niya, sa mga visions niya. Alam ko, nangangapa pa siya sa dilim. Hindi pa niya alam kung paano niya ipapakita sa buong mundo yung greatness na tinatago niya bro. Pero naniniwala ako sa kanya bro na mafi-figure out niya yun. Kaya gusto ko lang sabihin sa kanya to. Pagbigyan niyo na ako bro. So eto na. Kasama mo ako palagi Bobby, kaya tutulungan kitang maabot lahat ng pangarap mo. Naniniwala ako sa potential mo sa pagbe-bake. Sumama talaga ako para may tagatulak. <laughs> So andito na kami bro at namimili siya. Kung natikman nyo lang talaga bro yung mga cookies na ginagawa niya, yung mga brownies, yung cake. Naku bro, di naman sa pagmamayabang pero masarap talaga. Masarap talaga yung mga ginagawa niya. Quality talaga. Hindi siya yung may mabake lang. Yung mga nabebake niya bro is ginagawa niya talaga yon with love and effort. Saksi ako doon. Doon ko nakita yung potential niya. Yung eagerness niya about baking.
Kaya Bobby, tingnan mo ako sa mata. Eto, etong matang to, naniniwala ako sa'yo. Oh, yan. Tapos na siyang makabili ng mga gamit niya pang bake. So,
Tip na lang.
yung cake na lang ang kulang.
Bili kayo ha.
<laughs> So, tapos na kaming mamili ng mga ingredients and materials for baking, mga bro. Kaya ngayon, kailangan na namin umuwi para sunduin si Oz. Kaya, let's go!